Kailangan yung primary role ng Senado, ipakita niyo sa akin na kaya ninyong gampanan.
Oh.
Ang Senado ay hindi isang rubber stamp.
Oh.
Na kapag ka sumusobra na yung executive department, eh, parang kami may tahili, ganun. Pag meron po tayong nakikitang hindi maganda, sapagkat yun ay makaka-apekto sa buhay ng mamamayan, kumibo tayo, huwag tayo papayag.
Oh. Alright. Ayun, magandang magandang hapon o gabi sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Mukhang natumbok dito ni Senator-elect Marcoleta itong si Keso, si Chiz Escudero. Dito po sa speech ni Marcoleta sa kanyang victory party, ang nangibabaw kasi sa kanyang speech ay eto, no? Ang sinabi niya ay, ang Senado aniya, hindi dapat maging rubber stamp o sunod-sunuran sa Malacanang. Malaman po yan. Malaman yung ganyang mensahe. Kumbaga sa individual na senador, no? Hindi ka dapat maging sunod-sunuran sa Malacanang. Ang naisip ko agad dito, sapul na sapul dito si Chiz Escudero. Eh, kilala naman natin yan. Siya ay dakilang waiter ng Malacanang. At lagi niyang kasama si Liza Marcos. Eh, naipopost nga yan sa Facebook ni Liza Marcos, yung mga pictures, magkasama sila lagi. Kasama niya rin yung asawa niya, si Puso. Di ba? So, dito, sapul na sapul. Tinamaan talaga dito si Chiz, or unang senado, senador na tinamaan dito, si Chiz Escudero. Ito po, papasukin po muna natin itong balita.
Marcoleta ang kanyang pagiging independyente.
Oy, teka, umpisahan natin. Ha, umpisa na, ito na, ito na.
Tiniyak ni Senator-elect Dante Marcoleta ang kanyang pagiging independyente sa Senado at hindi sasang-ayunan na maging rubber stamp o sunod-sunuran sa kagustuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Si Eden Santos sa detalye.
Hmm. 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 Maliwanag yan.
Hindi papayagan ni Senator-elect Rodante Marcoleta na maging rubber stamp ng Malacanang ang Senado.
Hmm.
Yan
Alright. <clears throat> May sinabi kasing word na rubber stamp, no? Ano po ba yan? Uh, may dalawang meaning po yan eh. Yung rubber stamp na ginaganon sa dokumento, uh, isasawsaw mo muna sa, ilu, i, ipipress mo dun sa itinta, di ba? Kulay blue.
Gaganon mo, tas tatatak mo sa dokumento. Yun po yung rubber stamp. Ang isa pang meaning ng rubber stamp ay ito po, a person or organization that gives automatic approval or authorization to the decisions of others. Kumbaga, yung desisyon ng iba, meron na, meron na agad sa'yo na automatic approval. Yan po yung rubber stamp without proper consideration. Kahit hindi mo na i-considera yung bayan, yung taong bayan. Basta ikaw, yes, Mister President, ganun ka lang agad. Yes, ma'am. Automatic kung ano iutos sa'yo. Yun po yung nakita ko kay Chiz Escudero. Ang dami niyang mga ginawa. Ang dami niyang mga hakbang na nakita natin. Pabor. Pabor sa nag-upo sa kanya. Dahil naging pre- Senate President siya. Dahil sa Malacanang. Kaya ang nangyari sa kanya, robot na. Sunod-sunuran. Kaya dito, ano, sentrong-sentro, bullseye dito sa mensahe ni Marcoleta itong si Chiz Escudero. <clears throat> Anyway, tuloy po natin yung balita.
Ang tiniyak ni Senator Marcoleta sa kanyang victory party sa isang hotel sa Taguig City.
Hmm.
Kinumpirma nito na pinag-uusapan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ang susunod na magiging Senate President.
Uy.
Nais ni Senator Marcoleta na ang mamumuno ay kayang gampanan ang primary role ng Senado. Bukod kay Senate President Francis Chiz Escudero ay kabilang sa contender si Senator-elect Tito Sotto at Senator Imee Marcos.
Ah. Huh? Ayun!
Lumutang din ang pangalan ni Senator Marcoleta sa isinusulong na maging Senate President.
Naman po ninyo kung sino yung mga nagtutunggali lang. Tinatanong po nila ako kung ano ang aking saloobin. Sabi ko, gusto ko yung kung sino man ang magiging Senate President, kailangan ipakita niyo sa akin yung direksyon na pupuntahan natin.
Hmm.
Kailangan magkaintindihan tayo doon. Kailangan yung primary role ng Senado, ipakita niyo sa akin na kaya ninyong gampanan.
Oh.
Ang Senado ay hindi isang rubber stamp.
Oy.
Na kapag ka sumusobra na yung executive department, eh, parang kami nita, hindi ganun. Pag meron po tayong nakikitang hindi maganda, sapagkat yun ay makaka-apekto sa buhay ng mamamayan, kumibo tayo, huwag tayo papayag.
Oh. Alright. Simple lang. Huwag tayo papayag. <clears throat> Eh, ang nangyayari, sunod-sunuran eh. Unang-una na ang tinamaan talaga dito si Keso. Ito sa speech ni Marcoleta. Dahil doon na lang po sa hearing ni Senator Imee tungkol nga sa pag-aresto kay P R R D. Obvious na obvious po ang pagkiling dito ni Chiz Escudero. <clears throat> Dito siya nalantad ng husto eh. Ah, Una, sinabpina ni Senator Imee. Di ba sa ikalawang hearing hindi na dum- hindi na dumalo sila sila Torre, sila Marbil, yung mga pulis, sila D O J, lahat sila. Hindi na dumalo. Sinabpina ngayon ni Senator Imee. Alam mo, ginawa ni Chiz, di ba? Hinarang niya yan. Hinarang. Oh, ano ginawa ni Senator Imee? Binulgar sa media. Binulgar na yung subpoena hindi pinirmahan ni Chiz Escudero. Nabulgar siya dyan. Nalantad siya na siya ay uh, bata-bata ng Malacanang. Kaya ano ginawa niya? Pina-attend niya eh. Pero binigyan niya ng advice <laughs> na kapag uh, ayaw niyo sumagot, eh sabihin niyo lang yung right uh, right to discrimination, parang gano'n, di ba? Kung ayaw mong sumagot, sasabihin mo lang yun. <clears throat> So, umattend, no? Ang nangyari, may may kinontempt si Senator Imee. Ano ginawa niya? Hindi ba hinarang niya rin? <laughs> Hindi niya pina, pinirmahan yung contempt order. O, ano nangyayari? Utos ng Malacanang. So, ang nangyayari, ha? Automatic approval. <laughs> Ang nangyayari kay, ito yung meaning ng rubber stamp eh. Ha? A person or organization that gives automatic approval. Kapag may inutos, yes, Mister President. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ganun agad. At hindi niya kinikonsidera yung bayan, yung taong bayan. Ang talagang pinaglilingkuran niya ay yung nasa Malacanang. Napakapangit po na senador kapag ganyan po ang ginagawa. <clears throat> Kaya halatang halata po dito at uh, tumbok na tumbok itong si Chiz Escudero. Sunod-sunuran, rubber stamp. Yan po ang tawag ni Marcoleta, rubber stamp. Eh, hindi dapat ganyan ang isang senador. Uh, meron pang iba na senador, si Risa Hontiveros. Ito, recently lang, meron siyang press con. Yung latest press con niya ngayon. Ang sabi niya, iimbestigahan niya yung Prime Water, pagmamayari ng mga Villar. Pagbukas po ng Senado, June two po magbubukas. Hindi lang alam kung ano schedule ng uh, hearing niya. Maghi-hearing daw siya dyan sa Prime Water. Eh, nung nakaraan na balita na po ito eh. Mga, siguro mga seven days ago o ten days ago, tungkol sa Prime Water, di ba? Iimbestigahan daw ito ng Malacan ng gobyerno. O, di ba? Napabalita yan.
So, nung narinig ko si Risa Hontiveros, ah, ito na pala ang mag-iimbestiga. Ibig sabihin, pinapakilos ka, pinapag, uh, gusto ng Malacanang, ikaw ang mag-imbestiga dyan sa Prime Water na yan. Eh kasi napahiya dito si Bongbong Marcos eh. Noong si Camille Villar ay nagpa-endorse kay V P Sara. Hindi mo naman masisisi si Camille. Dahil kung hindi siya in-endorse ni V P Sara, natalo sana siya. <laughs> Ganon lang kasimple yun. Ibig sabihin nga nito, si Bongbong walang power to endorse. Walang power. Nakita niyo yung power ni ano? Ni V P Sara? Uh, konting ano lang, konting endorsement lang eh. Diba? Eh, nung bandang huli na lang in-endorse eh. Panalo. Panalo si Camille at si Senator Imee Marcos. Kaya yung power of endorsement ni V P Sara, antindi. Antindi talaga. O yan, si Risa Hontiveros. Isa rin po yan na nakikipagsabwatan, sunod-sunuran sa utos ng Malacanang. <clears throat> Ang alam ko, siyempre, pag ikaw ay inutusan, hindi ka libre. <laughs> Lalo na senador ka. Di ba? Eh, yung pamangkin mo nga eh, pag inutusan mo eh, pamangkin, bili ka ng gin doon. <laughs> Bili ka ng gin. O, sa'yo na sukli. O, di ba? Ganun tayo pag ano eh. Medyo galante tayo pag nag-uutos eh sa mga bata. Eto pa, senador. <laughs> May dividendo rin yan kapag ganyan, ano? O, sino pang nakikita natin na magiging sunod-sunuran dyan? Erwin Tulfo. <laughs> Eh, nung nakaraan, di ba, na-vlog natin, o, eh, <clears throat> hindi pa man nauupo. O, ano na ginawa? It- itutuloy niya raw yung ayuda. Eh, kanino ba yung ayuda na yan? Eh, kay Tamba. O, eh, sino ba si Tamba? Eh, pinsan. O, di ba? Kaalyado, pinsan, kadugo yan eh. Eh, Malacanang na rin yan, although nasa Congress siya. Eh, baka dyan na tumitira yan eh. <laughs> Ha? Oh, yan yung mga senador na magiging sunod-sunuran, magiging rubber stamp ng Malacanang. <clears throat> Kaya itong speech ni Marcoleta, napaka malaman nito. Malaman talaga yung sinabi niya. At uh, marami dito, ayan nga sila, na tinamaan dito sa speech ni Marcoleta. Anyway, <clears throat> meron pong picture dito. Ewan ko kung ito po yung ano, ah, uh, asan na ba yun?
Oh, may nag-post kasi nito eh. Ayan no, si Senator Bato at si P R R D. Ewan ko kung sa The Hague ito. Bago lang po itong post eh. Eh, mukhang tumaba daw si Tatay Diggs oh. Ewan ko kung sa loob ito ng The Hague. Ito ba yung kulungan ni, ni ano, Tatay Digong? Parang hotel eh. 'Di ba? Yan yung nasabi ni V P Sara. Yung kulungan dun eh parang nasa hotel. Yeah, ito, siguro naka, nakapasok si Senator Bato kasi nandyan si Senator Bato sa Europe eh. Ah, ewan ko kung sa The Hague nga itong picture na to. Pwede nyo i-comment po kung totoo nga itong sa The Hague. Okay, yan lamang po sa ngayon. See you po next time. Bye-bye.